<laughs> oh oh <laughs> grabe mga palangga hindi pa kami naka-ehersisyo pero yan tingnan niyo po guys, ang dami ko na pampawis so doon na lang po kaya kami sa labas mag-ehersisyo guys <laughs> relaxing lang muna kami dito ni papi guys, at yan kargang-karga ko po siya Ayan. Napakasaya na naman ni Papi na kinakarga ko siya, guys. Oh, ipahira na sad niya akong singot, guys. Ada <laughs> di. ni akong anak ko nitrap po singo? Yan good morning, good morning. Magandang umaga sa lahat. Thank you, thank you guys. Yan, samahan niyo po kaming mag-relax. At the same time, nakaupo po ako dito sa upuan, guys. Yan. Together with Papi. Na uh, kinakarga ko na naman siya. Ha. suruh anak suruh la la mutawak si Haris anak no good morning good morning si papi nga langga ning mama Lisa pinangga nga bata ning mama Lisa Grabe ka pinangga ang bibing anak. lape lili lilipay, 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 Lipay nga mama. Lilipay, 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 si paping pinangga. Lilipay si mama, lilipay, lilipay, si mama Lisa. Pinangga si papi, tarandan din, dandin, tarandan din, Taran, dandin. Hmm. Dan Malisa, Ayan guys, happy Thursday Today is September 11, 2025 Update ni Papi ngayong umaga mga palangga Ayan, grabe kainit diri guys Nakno? Tugan is mamalisa eh Mamalisa, mamalisa Alimot bitod rin mamalisa, mamalisa. Tarpuhan di kasingot mamalisa Ingon ni Papi guys <coughs> Dara Ang naman ni anak ko, napuno na ko singot anak. naimbulibo anak, ni sud sa akong mata na. Mo nagid anak. Ngunagid, anak. Nana. Mama. Grabe nako kasinghot mo mo. Thank you for watching guys. Bye bye.